Hello mga bossing! So may gagawin tayo ditong Nissan Juke. Ayan, may ilaw na P S sa dashboard, matigas yung manibela niya. Bali, ang gagawin po natin dito is papalitan natin ang steering column. So dito po kakalasin natin yung airbag. Pero syempre dapat may proper tools po tayo para hindi malos thread yung mga tornilyo. So ito na po yung airbag niya. Ayan, nakalas na po natin. Syempre dapat din po natin kalasin yung manibela. So dapat make sure natin na sentro yung gulong, sentro yung manibela bago natin alisin. Bale, ito na steering column niya, yung kinalas natin, tas ayan yung ipapalit natin. Ayan, Nissan Juke twenty seventeen model. Dito yan, home service ay unit natin.
Pag mo yun.
So after natin ilipat yung mga dapat ilipat, ayan, ikabit na natin. Then make sure naka-guide talaga siya. Then higpitan natin mga tornilyo. Ito yung unit natin, Nissan Juke twenty seventeen. Ayan. Ito yung pinagpalitan niya. Kinalas natin na luma. Then yung bagong steering column niya is nakakabit na. Ayan, hinihigpitan na lang. Almost done na. Ayan, higpitan lang ang mga tornilyo. Then kabit yung mga dapat ikabit. So ayun, halos nakabit na natin lahat. Bali, airbag na lang. Then start natin. Check natin. Okay, bali ito na yan yung ginawa natin na Nissan Juke. Ayan. Kita nyo po, wala na ilaw na P S sa dashboard.
Bago.
Then yan, malambot na siya pihitin.
Tapos yan. Tanggal bago.
Maiikot mo na. Unlike kanina na matigas talaga manibela. So sa may mga problem dyan sa steering, message lang kayo dito sa page. Salamat.